Mga kabugnos. Ay, magandang umaga uli. Agahan ng alas diyes na yata ng umaga din eh. Oh, arroz caldo tayo, arroz caldo, oh. Ha? Yeah. Arroz caldo. Oh. Sarap ay sa malamig na panahon mag-arroz caldo, oh, ha? Oh. Ay. Ay. Sinandok ko na. Ha? Malapot-lapot ay. Arroz caldo, oh, nausok pa. Arroz caldo tayo. Sarap pa rin eh, yung malamig na panahon. Malamig na eh. Oh. Lalagyan ko ng sibuyas na ginayat. Oh. Oh. Ay. Walang kalamansi sa amin na rin ha. Ang kalamansi din eh, are. Piga. Piga na ayaw. Yeah. Oh. Yung itong piga na, piga namin. Nananampal. Tawagin eh. Nasa pak. <laughs> Yo. Oh. Lalagyan ko ng sibuyas na pinirito. Oh. Yo. Tapos meron pang bawang na pinirito rin. Oh. Ay. Oh. Oh, ano? Pare ki panalo na. Tapos lalagyan ko ng konting balat ng baboy para medyo maganda yung toppings. Aw. Ay. Oh, kung ari sa Batangas, ay lumi na are. Lumi na are sa Batangas. Ay. Isang araw, maglulumi ako. Oh, yan, oh. Oh, mga kabugnaws. Arroz caldo. Oh. Hmm. Hmm. Oh. Panamang panama sa taglamig. Mainit ay. Hmm. Ubang ko lang. Ay, lumamig eh. Malamig ang panahon eh. Ay. Oh. Hmm. Mm, ah. Mm, garni pa. Garne. Sibuyas. Hmm. Mm-hmm. Sarap. Oh, mga kabugnos. <clears throat> Nagiginto-ginto ay. Giginto-ginto. Hmm. Oh. Hmm. Buto. <laughs> Ay. Sasalok pa. Aw. Ha? Hmm. Oh, yan. Mga kabugnos. Oh. Sige, dali. Ay. Oh. Eh, pag hindi ka naman pinawi sa'yo, sinalok na isang itlog. Tapos nilagyan ng konting kanin. Ay. Sabaw. Ay, nagiginto-ginto. Saan ka pa? Oh. Malamig kay panahon, lalagyan natin ulit ng sibuyas. Yan. Oh. Oh. Oh, piniritong bawang. Oh. Yan, buburburan mo kaya lang. Eh, ayos na. Mm, piniritong sibuyas. Oh. Yan. Oh. Ikaw. Lagyan natin ng kalamansi. Aray, oh, yo. Tumulo na. Oh. Oh. Baka maparamay, maasim to eh. Maasim. Oh. Lagyan ko ulit ng balat ng baboy. Oh. Yung, naparamin man ngayon. Putok ang bataw. Oh no, mga kabugnaws. Ay. Ay, ito na, ito rin na arroz caldo din eh. Ay, Panama, Panama sa taglamig. Hmm. Ako bang uli? Hmm. Hmm. Sarap ba? Arroz caldo. Oh. Nalagot-not eh. Hmm. Giginto-ginto sa baw. Sarap. Ayan. Oh. Tulo ay ang uhog. Ah, ah. Hmm. Babasketball yung isa, yung anak. Ginawa ko ng basketballan. Hmm. Oo. Ayun, nagbasketball na yung dalawa.
Mm. Oh. Ah. Mm. Buto. Napaka buto. You okay, kuya? How's school?
Can I say hi? Good. Can I say hi?
Who are saying hi to?
Mga kabugnaw, ay, ubos eh. Nakatatlo eh. Kinuha na yung kaldero. Kinuha na ni Commander. Siya do'y kakain din. Nasarapan yata. Yun. Mm. Mm. Ala. Kay naman ah. Halos ay maubos na pati. Ano? Kutsara pa. Halos kainin na rin pati lagayan. Ano mga kabugnaw saan? Ayos eh, ang arroz caldo. Now, siya. Sige. Tapos na ang kumain ng arroz caldo. Ah, ah. Ay, hibahib. Hibahib ay. Hindi makatayo. Ay. Dikit pa ay.